Kunin ang mga sanga ng tar apple. Oh, ganyan siya kakapal. Ang kapal ng kanyang mga dahon at sanga, oh. Hanggang sa taas yan. Tutuin na. Kakapasin na ang mga sanga ng tar apple. Tumabong kasi yung mga sanga niya, oh. Ayan, gapas na. Kapag rainy season, nagapas yan. Pinuputol yung mga sanga para kasi ano, tumabong na. Para hindi maano, malayo sa ano, kapahamakan. Kasi kapag tag-ulan, hindi mo maano yan. Kasi minsan may darating na mga ano, kalamidad kapag ano, kapag tag-ulan, hindi natin masabi. Kaya ayan ang ginagawa namin, eh, pinuputulan ang mga sanga. Ang mga punong kahoy, pinuputulan ng mga sanga. Yan. Na-advance na namin kapag rainy season na yan. Leo ang nagputol. Hanggang sa taas yan, oh. Hanggang sa taas yan, oh. Ayan na, oh. Ayan na ang nahulog.
Ayun. Kaya naman. Yun. Kunting ano na lang, kunting sanga ang naiwan. Kita ng kalangitan. Kanina makapal, ngayon oh, linis na. Linis na. Nakatumpok na dito. Ayun. Oops, meron. Oy. Tar apple. Tapos na ang punong ano, punong tar apple. Oh, linis na, wala nang sanga. Ito naman ang mahogany. Ayun. Ayan, makikita na ang kalangitan. Wala nang mga sanga-sanga dyan. Ang punong tar apple. Ito na lang, oh, madabong ang puno ng ano, mahogany. Next na pinuputulan ng sanga ang mahogany. Oh. Yan, lumusot na ang init. Ganda na.
Dito kami nagsasampay ng damit. Ayan, mainit na dyan. Yun. May hagdanan. Ayan. Ilang ano na puno, isa, Tar apple at saka mahogany, tatlong puno ng mahogany. At saka isang puno ng tar apple. Yan, may isa pang naiwan ng hapon na. May naakot na dyan sa loob. Hakot-hakot ni Tuto, sit. Shoot. So, sa loob. Sa loob sa layo. Yun. Mainit. Katambak na. Makita ng kalangitan, oh.
Langga, tita langga, tita langga.
Takot. Takot, takot. <laughs> Na. Balasan kamo ni Moles. Ha. Doon pa si Leo. May isa pa. May isa pang puno. Hindi na ano, malinis. Ayun. Isang puno lang ang may sanga na naiwan. Ayan, nakabitay ang sanga ng isa. Ginabidyohan ko gani ang mga bilbil. Ang mga kala, ano man na.
Buyag-buyag. Ito muli. Yan dyan, tinatambak sa gilid.
May talibong pa din sa may ano.
Gawin niyang kahoy ni nanay. Ang dami ng kahoy, panggatong.
Wow, video na gid ba?
Hindi mo nakita ng tsura.
Buta di ko may got, kung ano na lang na. Doon.
Sige. Na very good, oh, na. Salang kahunos. Oh.
Dari ko na po. Tiyan. Tiyan, kaya wala to. Kasi Andre, tiyawan ko pero may buhat.
Tawag mo na ya.
Baka niya yan, mantika ya. Baka.
Yeah. <laughs> Umulan na. Yun pa. Continue pa rin sa pag ano si Leo. Oh, yun. Kanon. Basa na. Basang-basa na si Leo sa ulan. Tuloy pa rin siya sa pag ano, pagputol ng mga sanga ng punong kahoy. Yun na lang ang last. Yan na, sabit yan sa punong Tar Apple. Umulan na. Uy, oops. Tapos na. Apat na punong kahoy ng mahogany at isang puno ng Tar Apple. Ayan, baba na yung ano. Tinapos lang niya. Kahit na umuulan. Kanina hindi umuulan eh. Umulan. Oh, bumaba na. Tapos na. Oh. Ayun. Dito tapos na rin. Nakakot nila yun mga kahoy.